Adobong manok sa gata nga pala, mga kalinggit, ang niluto ko nga ho pala din sa boarding house. Masarap nga ho pala ri, tapos nagmamantika pa yung sabaw, yo naman. Paglabas ko nga pala, mga kalinggit, galing sa trabaho at bago nga ho pala ako umuwi ng boarding house ay bumili na nga ho pala ako ng lulutuin ko ngayong hapunan. Ang binili ko nga ho pala ring manok, dalawang pakpak ng manok, isang hitang malaki, tapos pinahati ko nga lang ho pala sa gitna. Nagbili din nga ho pala ko dyan ng sibuyas, bawang, siling green at siling mahalang. Pagkarating na pagkarating ko nga pala, mga kalinggit, din sa boarding house ay agad ko nga ho palang inintindi ring aking lulutuin. Hinugasan ko na nga ho pala rin ng mabuti, tapos patitigisin ko lang ho ng ilang minuto at lalagyan ko nga ho pala rin ng pampalasa ng kaunting asin at paminta. Tapos lamas-lamasin lang ho natin aring manok para ho yung lasa ay kumalat. Kaya nga ho pala ako, mga kalinggit, naglalagay ng paminta kapag ho ari pinirito natin ay pagkabango-bango ho pag naluluto. Imamarinate nga lang ho pala natin yan ng ilang minuto. Makalipas nga ho pala ilang minuto ay magsasalang na nga ho pala ko dyan ng kawali. Tapos kapag nga ho pala mainit na ay maglalagay nga ho pala tayo dyan ng kaunting mantika. Atin muna nga ho pala rin ipiprito. Habang nagpiprito nga ho pala tayo dyan ng manok ay magagayat naman ho tayo dyan ng mga sangkap ng sibuyas, bawang, siling green at siling mahalang. Para mamaya igigisa na lang ho natin. Pagkatapos ko nga ho pala dyan magayat ng mga sangkap ay balik na nga ho pala tayo din sa aking pinipritong manok. Kapag nga ho pala medyo brown na, atin naman hong babaligtarin. Kapag nga ho pala kayo magpiprito ng manok, kung gusto nyo ay medyo half cook, ay pwede naman ho. Sa akin nga ho pala medyo crispy yung pagkakaluto ho na rin. Nung maluto na nga ho pala rin, akin na nga ho palang hinango din sa kawali. Dito nga ho pala, mga kalinggit, sa pinagprituhan natin ng manok ay dito na nga rin ho pala tayo magigisa ng bawang at sibuyas. Tapos haluin lang ho natin ng mabuti hanggang sa maging brown. Kapag nga ho pala rin brown na, saka naman ho natin ilalagay yung ating piniritong mga manok. Nang mailagay na nga ho pala natin yung mga manok ay maglalagay naman ho tayo dyan ng mga pampalasa ng toyo, suka, umami at paminta. Nang mailagay na nga ho pala natin, mga kalinggit, yung mga sangkap, atin naman hong babalik-baliktarin aring mga manok para ho pantay yung pagkakaluto. Kapag medyo paiga na nga ho pala yung toyong nilagay natin diyan ay maglalagay na nga ho pala tayo dyan ng gata. Ang ginamit ko nga ho palang gata diyan ari nga ho palang Coco Mama at madali na nga ho pala rin gamitin at hindi na nga ho pala tayo magpipiga-piga pa. Tapos haluin lang ho natin ng mabuti. Kapag nga ho pala rin nakulo na ay maglalagay naman ho tayo dyan ng dahon ng laurel, siling green at siling mahalang para ho may kaunting halang. Tapos haluin lang ho natin ng mabuti. Atin muna nga ho palang tatakluban para ho mabilis maluto. At makalipas nga ho palang ilang minuto, arin na nga ho at luto na yung ating adobong manok sa gata. Kapag nga ho pala, mga kalinggit, ako'y nagluluto ng mga adobo sa gata, ang gusto ko nga ho palang luto, yung nagmamantika nga ho pala yung sabaw at ayaw ko nga ho pala ng madaming sabaw.
Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, atin na nga ho palang hahanguin din sa kawali. Habang hinahango ko nga ho pala rin mga kalinggit sa kawali, talaga namang amoy pa lang ho at tingin pa lang ay nakakagutom na. Kaya nga ho pala mga kalinggit, nakapagluto ho na rin adobong manok sa gata ay napanood ko nga ho pala sa mga vlogger na nagluluto ho na rin. Sabi ko nga ho pala ay gagayahin ko din magluto na rin at madali lang naman ho yung mga recipe na gagamitin at kayang-kaya kong lutuin. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Tara, kain ho tayo dini, kumuha kayo ng kain na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini. Yo naman. Atin na nga ho palang titikman mga kalinggit aring aking nilutong adobong manok sa gata. First bite nga ho pala ay pagkakasarap ho na ri. Talaga nagmamantika nga ho pala yung pagkakaluto ko dini. Kapag nga ho pala rin mga kalinggit ay napanood nyo ngayong gabi ay talaga naman hong magugutom at matatakam ho kayo. Kaya nga ho ako'y napaluto din mga kalinggit na ri ay talaga natakam ho ako. Kung hindi pa ho kayo nakakapagluto na ri ay siya, mag-try na ho kayo magluto. Ay paano mga kalinggit, hanggang dito muna ulit yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panunood. At wag naman ho niyo akong kalimutan i-follow, i-like, i-share at mag-comment na rin ho kayo para ho lagi niyo napapanood yung aking vlog. Bukas uli, bye-bye!